Sa mundong puno ng ingay, impluwensya, at pamantayan na madalas taliwas sa kalooban ng Diyos, paano ba talaga tayo mamumuhay bilang mga tagasunod ni Kristo? Sa Roma 12:2, malinaw ang panawagan, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Ibig sabihin, huwag tayong basta sumunod sa agos. Sa halip, hayaang baguhin tayo ng Diyos simula sa ating isipan upang makita natin ang tunay na kabutihan, ang kalugod-lugod, at ang ganap na plano niya para sa atin. Ngayong araw, pagnilayan natin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pagbabago at paano natin masusunod ang kalooban ng Diyos sa gitna ng isang mundong humihila palayo sa Kanya. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Sa gayon ay mauunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Napakadali ngayong makiayon sa mundo. Ang social media, mga balita, kultura at opinyon ng marami ay tila nagsisilbing gabay ng kung ano ang tama, uso o katanggap-tanggap. Ngunit malinaw ang paalala ni Pablo, huwag tayong sumunod sa takbo ng mundong ito. Ang mundo ay mabilis magbago at madalas ang mga pamantayan nito ay salungat sa salita ng Diyos. Kapag tayo'y sumunod sa agos nang hindi nag-iisip, unti-unti tayong napapalayo sa Kanya. Kaya tinatawag tayong magbago sa pamamagitan ng pagbabago ng ating isipan. Ibig sabihin, ang tunay na pagbabago ay hindi lang panlabas, ito'y nagsisimula sa loob. Ang isip ay pusod ng ating mga desisyon. Kapag binago ng Diyos ang ating isipan, nababago ang ating pananaw, ang ating mga pagpili, at ang ating buhay. Hindi na tayo basta umaayon sa sinasabi ng mundo, kundi sa sinasabi ng Diyos. Kapag pinahintulutan nating baguhin ng Diyos ang ating isipan, dahan-dahan nating nakikilala ang kanyang kalooban, at ang kalooban niya ay hindi nakakalito. Sabi ng talata, ito ay mabuti, kalugod-lugod at ganap. Ibig sabihin, ang plano ng Diyos ay hindi lamang tama, ito rin ay puno ng pag-ibig at layunin.
Maraming beses, gusto nating malaman ang kalooban ng Diyos, pero ayaw naman nating magbago. Gusto nating sundin siya, pero ayaw nating iwan ang mga bagay na kumakabit sa mundo. Pero hindi natin mauunawaan ang plano niya hangga't hindi natin hinahayaan siyang baguhin ang ating isip. Ang pagbabago ng isipan ay araw-araw na proseso. Bawat desisyon, bawat iniisip, bawat pinipiling pakinggan, lahat ito ay pagkakataong piliin ang kalooban ng Diyos kaysa sa agos ng mundo. Ito ay panawagan na mamuhay hindi para sa pansamantalang approval ng tao, kundi sa walang hanggang kalooban ng Diyos. Kung nais mong malaman ang tunay na direksyon ng iyong buhay, hayaan mong baguhin ng Diyos ang iyong pag-iisip. Sa kanyang liwanag, doon mo makikita kung ano ang talagang mabuti, tama, at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa mali, sa pagtutuwid sa kamalian, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Sa gayon, ang lingkod ng Diyos ay nagiging ganap at handa sa bawat mabuting gawa. Kung nais nating baguhin ang ating isipan ayon sa kalooban ng Diyos, kailangang may matibay tayong batayan, at iyon ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. Sa talatang ito, malinaw na sinasabi ni Pablo kay Timoteo na ang bawat bahagi ng kasulatan ay hindi lang basta isinulat, ito ay kinasihan mismo ng Diyos. Ibig sabihin, ang Biblia ay hindi lamang koleksyon ng kasaysayan, kwento o aral. Ito ay buhay na salita, boses ng Diyos sa bawat henerasyon. At kung gusto nating maunawaan ang tama at mali, ang totoo at huwad, ang mabuti at makasalanan, dito tayo babalik sa salita ng Diyos. Ang salita ay nagtuturo ng katotohanan. Sa panahong maraming nagpapalaganap ng kasinungalingan, kailangan natin ng liwanag na magpapakita ng tamang daan. Hindi lang nito tinuturo ang tama, kundi itinutuwid din tayo kapag tayo'y lumilihis. Masakit minsan, pero ito ang pag-ibig ng Diyos na hindi tayo hinahayaang manatili sa mali. At hindi lang tayo tinutuwid, tayo rin ay sinasanay. Ang pagbabasa ng salita ay hindi lang para sa kaalaman, kundi para sa aktwal na pagbabago ng pamumuhay. Tinatrabaho tayo ng Diyos, gaya ng isang guro sa mag-aaral o isang ama sa anak, upang tayo ay maging ganap sa kanyang paningin.
Ang layunin, upang tayo ay maging handa sa bawat mabuting gawa. Hindi lang tayo tinatawag upang magbago para sa sarili. Tayo'y binabago upang maging instrumento rin ng kabutihan ng Diyos sa iba. Kapag hinayaan nating ang salita ang humubog sa atin, magiging liwanag din tayo sa mundong puno ng kadiliman. Kung gusto mong malaman ang kalooban ng Diyos, bumalik sa salita niya. Sa bawat pahina, may tinig. Sa bawat talata, may direksyon. At sa bawat pagbabasa, may pagbabagong nagaganap, unti-unting binubuo ng Diyos ang bagong ikaw. Sumagot si Jesus, "Ang umiibig sa akin ay tumutupad sa aking salita. Siya'y iibigin ng aking Ama, at kami mananahan sa Kanya." Hindi lang sapat na marinig ang salita ng Diyos. Hindi rin sapat na maunawaan lang ito. Ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa pagsunod. Kaya't sinabi mismo ni Jesus, "Ang umiibig sa akin ay tumutupad sa aking salita." Dito nasusukat ang tunay na pagmamahal, hindi sa dami ng salita, kundi sa lalim ng pagsunod. Sa panahong normal na ang pag-aalinlangan sa salita ng Diyos, ang tunay na tagasunod ni Kristo ay nakikilala sa kanyang pagtupad sa kanyang kalooban. Kapag mahal mo ang isang tao, susundin mo siya, hindi dahil napipilitan ka, kundi dahil gusto mong mapasaya siya. Ganon din kay Jesus. Ang pagsunod ay bunga ng pag-ibig, hindi ng takot. At ang pangako niya ay kamangha-mangha, kami mananahan sa Kanya. Hindi lang tayo sinusundan o pinapatnubayan ng Diyos. Siya mismo ang tumitira sa atin. Kapag ang puso mo ay puno ng salita niya at ang buhay mo ay tumutugon sa kanyang kalooban, ikaw ay nagiging tahanan ng Diyos. Napakasarap isipin na hindi lang natin minamahal ang Diyos, kundi tayo rin ay minamahal niya pabalik. At ang pinakamalalim na anyo ng pag-ibig ay presensya. Ang Diyos na nananahan sa isang pusong tapat, masunurin at handang baguhin. Sa bawat pagsunod, mas lalo nating nauunawaan ang puso ni Kristo. At habang mas nakikilala natin siya, mas nagiging malinaw ang kanyang plano, ang kanyang kalooban, at ang ating layunin sa buhay. Hindi na tayo naliligaw dahil ang salita niya ang ilaw sa ating landas. Ang pagsunod ay hindi laging madali, pero ito ang susi sa mas malalim na relasyon sa Diyos. Kapag isinuko mo ang sarili mong kagustuhan upang tuparin ang kalooban niya, doon mo mararanasan ang tunay na kapayapaan at kagalakan na hindi kayang ibigay ng mundo.
Kaya kung mahal mo si Jesus, hayaan mong makita ito sa iyong pagsunod. Sa pamamagitan ng pagbabago ng isipan, pagtanggap sa salita at pamumuhay ayon dito, ang buhay mo ay magiging isang patotoo ng pag-ibig sa Diyos na nananahan sa iyo. Mula sa Roma 12:2, nakita natin ang paanyaya ng Diyos. Magbago tayo sa pamamagitan ng pagbabago ng ating pag-iisip. Hindi tayo tinawag para lang makisabay sa agos ng mundo, kundi upang mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Ang tunay na pagbabago ay hindi panlabas, kundi panloob. Isang pagbabagong nagsisimula sa ating isip, puso at pananaw. At sa pamamagitan nito, dahan-dahan nating nauunawaan ang plano ng Diyos, isang plano na mabuti, kalugod-lugod at ganap. Pinaalala sa atin ng 2 Timoteo 3:16-17 kung paano mangyayari ang pagbabagong iyon sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ito ang ating gabay, ating salamin, at ating tagapagturo. Sa bawat pahina ng kasulatan ay may aral, pagsaway, at pagsasanay, lahat para ihanda tayo sa matuwid na pamumuhay. Kung gusto nating maging ganap at handa sa bawat mabuting gawa, kailangang hayaan nating ang salita niya ang humubog sa atin araw-araw. At sa huli, sa Juan 14:23, nakita natin ang sukdulang bunga ng pagbabago at pagsunod, ang paninirahan ng Diyos sa ating buhay. Ang ating pag-ibig sa Kanya ay nasusukat hindi sa dami ng ating alam, kundi sa lalim ng ating pagsunod. At kapag tapat tayong lumalakad ayon sa Kanyang salita, nararanasan natin ang Kanyang presensya sa pinakamatamis na paraan. Iyan ang tunay na buhay na pinagpala. Hindi lamang alam ang kalooban ng Diyos, kundi isinasabuhay ito ng may pagmamahal. Kapatid, kung nais mong malaman ang kalooban ng Diyos, simulan mo sa pagbubukas ng iyong puso at isipan sa Kanyang salita. Hayaan mong siya ang humubog sa iyong pag-iisip, gabayan ang iyong mga desisyon, at baguhin ang iyong buhay. Sa bawat pagsunod, mas lalo mong mararanasan ang Diyos na nananahan sa iyo.